Good morning. Pupunta ako sa bayan. May pinapabiling charger. Hmm. Malalayo din yung pupuntahan ko. Ah, check natin sa Google kung ilang kilometer mula dito sa bahay, dito sa Nasugbu. Tapos pupunta sa Nasugbu bayan. Oh, wait lang.
Head southwest toward Lower Beach Place, then turn left onto Lower Beach Place.
So ayan na guys, ah, tatakbuhin natin yung Walter Mart Nasugbu.
Head northwest on Peninsula Avenue toward Long Beach Drive.
Ah, one way, ah, fifteen kilometers, so thirty kilometers ah, back and forth. Bibili lang tayo ng charger pagkalayo-layo. Wow. Oh, ang ganda ng view. Ooh. <laughs> Rainy season na dito sa Batangas ngayon. Ah, di tayo makapag sunbathing mamaya. <laughs> Ayan yung tablet na
Sana all.
bibilang ko ng charger. Tapos tatakbo ako ng thirty kilometers round trip. Bibili na rin ako ng ano doon. Makakain namin ito. Sarap ngayon magluto ng ano, ah, scrambled egg. Tapos may itlog na pula, itlog na maalat. Yan. Tapos may higop-higupin tayong kape. Yan oh, maulan oh. Ah. Madulas ang kalsada. Kaya takbong pogi lang tayo. Ayon sa speed limit. Matirik naman, paakyat naman to. Nakita niyo yan? forty. Tapos tayo din forty. Pero pag titingnan mo sa labas, parang ang bilis. Oh. Wow, nice view.
Sarap talaga bumiyahe pagka sa probinsya. Nandito na nga tayo sa Nasugbu proper. <laughs> Traffic din pala dito. Ah, kasi Sunday, yung mga Maynila, minsan lumuluwas dito sa Nasugbu kasi uh, swimming, beaches, maraming beaches dito eh. Kaya, uh, ayan, mabagal ang usad. Pagka mga beaches sa Batangas, marami. Ha, pili ka lang. Dito na tayo guys sa Walter Mart. Ah, sa... Ganda ng mga parking dito. May mga bubong. Guys, nandito na ako sa loob ng Walter Mart. Hahanap ako ng charger. Excuse me. Meron ba kayong charger nitong ano? Yung Lightning uh, iPad?
Meron.
Ha?
Meron.
Magkano?
Cable lang po ba?
Ha?
Cable lang po talaga yung button.
Ah, ah,
O isang set na po siya.
oh, pwede yung set.
Opo, meron po kami, sir.
Mabilis ba yung mag-charge?
Tsaka to, sir. Meron din po kami na pang iOS.
Talaga.
Ha? Anong mas maganda?
Ito, sir.
Pero iPad, ano to eh? Ay, ano bang charger ano nito?
Yes po, pang lightning po to.
Oo.
Hmm, pag lightning po, ano.
Ah, okay. Pwede testing.
Yes po, dito po tayo sa
Ah, gaano kabilis yung charging time niya? five minutes full charge na?
Hindi naman po, sir.
Ah, hindi pala.
<laughs>
<laughs> Ang dami saksakan nito.
Ayan, si charging naman po. Bali naman po, ay supported po siya ng fast charging. Nalog lang po ang ano.
Ha? Ano gaano katagal kaya siya? Pwede ba yun ano? Ah, okay.
Hmm.
Akala ko type C yun.
Hindi po lightning po siya. Pang iPhone, iPad po yata ito eh. iPad po yata ito eh.
Oo.
Yes po, kaya pa lightning po siya.
Magkano yung ganyan?
eight hundred po.
eight hundred? Pwede five hundred?
Ay, hindi po, sir.
Wala na siyang bawas?
Wala na po. Fixed price.
Sige, sige, sige.
Fixed price na po yun.
eight hundred daw, eight hundred. Okay, okay. Sige, thank you. Uwi na tayo. Ah, tapos na tayo namili.